Okay, magandang hapon mga lods. Ngayon ano, meron akong ipakikita sa inyo kung paano mag wirings ng bar end, no. Yung bar end ito, no, sa dulo ng manibela natin to nakalagay, ano, itong dalawa, no. Ito kasi itong bar end na to may ilaw siya, no. May ilaw na yellow at saka red, ano. So bali ganito mga lods. Gagamit tayo ng dalawang mini relay, ano, ito, no, 10 amperes yan, itong dalawa, no. Yan. Tapos ito yung bar end natin. Ito naman yung signal light, ano, left and right yan. Ito flasher relay. Ito yung signal switch natin, ano. Ito ganito mga lods. Dito sa mini relay, yung kulay yellow, no? Kulay yellow ng ano, signal light to, no? Para sa signal light, itatap ninyo dito sa normally open. Na ganun din sa kabila, no? Sa normally open ng mini relay, ano? Yan. Tapos yung kulay red, ito yung park light niya. Itatap nyo, ay kakabit nyo rito sa normally close. Ganito rin to, no? Sa normally close nakalagay, no, ng mini relay. Tapos yung isa, yung black, yun ang ground, ano. Ito, no, ground yan. Tapos etong ano, no, itong common, itong common niya, pinagsama natin itong isa pang common ng relay, ano, pinagsama natin. Tapos itatap natin sa park light switch, ito, no, park light switch. Yung 85 at saka 86 kasi pwedeng magbaliktaran to eh. Yan. So bali itong 85 tsaka 86, yun ang ginawa nating ground, ano, pinagsama natin yung 85 tsaka 86 dito sa magkabilang relay, ano, sa tag-isang relay pinagsama natin. So bali yun ang nilagay natin sa ground. Yung 86 nandito, no, yung unang relay na to, yung 86, tinap natin ito sa positive ng signal light. Na ganito rin sa kabila, no, nakatap yan sa positive ng signal light. 85 naman siya rito, no. Yan. Gaya ng sabi ko, no, pwedeng magkabaliktad yan. Pwedeng ito maging positive, pwedeng maging negative, no. Kagaya ng ginawa natin dito, no. Yan. So, pag nag-signal ka ng ano, ng kaliwa, yan, magti-trigger itong 86, ano. So, bali, gagana itong normally open. Yung tong yellow na to, no, gagana yan, magsisignal yan. Ang ano niyan, pag nag-signal ka nito, mag-a-alternate itong dalawa, no?
Mag-alternate itong dalawa. Pag nag-signal ka naman sa kanan, ganun din, ano? Ganun din. Mag-alternate ito. No, kasi pag nag-signal ka, mag-trigger ito nga 85 naman dito sa kabila, no? Mag-trigger yan. So bali magkakaroon ito ng ano, no, connection itong normally open, itong yellow na to. Ito, no. Ito ang signal light, ano, sa signal light. No? So bali okay na mga lods, no, na ipaliwanag ko na lahat, no. Itong 85, 86 ground, pinagsama natin itong dalawang common, nilagay natin sa park light, no. Ito mga lods, sa signal light to, no, sa signal light. So bali wala na kayong babaguhin sa signal light, magtatap na lang kayo dito sa positive, ano, papunta dito sa 86 ng unang relay na to, no. No. Ito rin, no, ganito rin. Kaya lang dito yan sa 85, ano. Dahil yung 86 nito nilagay natin sa ground. No. So bali sana maliwanag mga lods, ano. Paki-like naman, ano, tong video na to at saka maraming salamat. Hanggang sa susunod, ano, ng mga video natin, sana panoorin ninyo at siguradong meron naman kayong matututunan, ano. So bali hanggang dito lang mga lods. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.